Watch this.
Yan, uh, magandang tanghali mga kamaso. Ngayon, naumpisa na tayo ng pamimigay ng Christmas food pack para sa mga taga Maynila. Ay, ito na yung barangayan. Yan, ang dami oh. Pamimigay po lahat yan sa buong Maynila. Umpisa na po tayo ng pamimigay. Ayan, ubusin po natin lahat. Nandito tayo sa Nando Sports Complex. Yun know, shoutout sa mga masisipag natin kasamaan sa engineering department, lahat ng distrito, tsaka lahat ng flood control. Ubusin natin lahat yan. Umpisa na tayo, barangayan na to, buong Maynila.
Barangayan na!
Oo, barangayan na. Unang araw, unang araw ng barangayan. Oh, bugbugan na to. Paano to? Abutin ng gabi to. Ubusin natin lahat to. Update ko na lang kayo sa kami magdadala ng barangay. Unang barangay namin pagdadalan. Ito yung mga kasama natin, nag-aakot na. Okay na? Okay na, okay na, okay na. Okay, dali mo na kuya. Dali mo na. Kinukuha ko na sa picture. Okay, kuya. Kasama natin si Kuya Tony. Ang forma natin ngayon, Kuya Tony.
Isa, isa lang ang ako natin eh. Puta sila, ang laking truck, four nine nine lang.
Kaya ako. Okay na. Kaya kasama natin yung mga kaibigan natin taga-engineering din. Hop! Ya, ya, ya. Sige, pasok. Umpisa na tayo pag-akot dito. Ano, umpisa natin dito. Paubos ng papunta ron. Yan, sa taas, dami pa oh. Ubusin natin lahat yan. Pamibigay natin sa buong Maynila. Ah, si Kuya Andy kasama natin. Dami oh. Yan, napaaga yung pamimigay natin ng Christmas food pack para sa mga taga Maynila. Dapat uh, December one pa nga naging uh, November thirty. Ay, kakot na yung mga kasama natin. Oh. Ang dami niya, no? Ubusin natin lahat yan.
Yun oh, shout out. Ito yung una natin dadala ng Christmas food pack. Medyo mabababa yung mga wire. Barangay six two one. six two one! Oo, oh, dati. Barangay six two one. Ta tayo pwede makiusap, pasarado na lang po dun. Ito, Barangay six two one. Una natin, ah, una natin babagsakan ng Christmas food pack, Chris, ah, Barangay six two one. Zona sixty-two. Ito, dito tayo una magbabagsak. Unang barangay na babagsak natin ng Christmas food pack. Barangay six two one. Chairman, ano po? Pangalan ni Chair, ah, Chairman Philip Manabat. Ito yung una natin, ano. Yan, malapit na tayo matapos, mga kamaso. Uh, ito yung una nating barangay na dinalan. District six, tama po ba? Sabi siya. Ito, bilang na to eh. Tsaka to, nabilang na. Ano, konti na lang.
Eh, hindi pa nadala.
Wala pa eh, pauwi siya ngayon. Oo, hindi uwi na yun. December na bukas.
Eh, isang taon lang siya, Aris. Isang taon lang.
Taon, pero limang milyon na yung ano, naipon.
Pero umuwi muna siya rito. Oh, may tao. Dad.
Sa kanila.
Andun na sa kanila.
Tapos, apat na ano dyan. Hilera. Sandaan.
Ito yung unang barangay na dadala natin.
Ako, niloloko mo kami dito eh. Ikaw ang ano to? Doon sa park.
Pag naipan ako na ganun mangyari niyan, ganun na lakad ko no.
Uy! Kaya pangalawa nga ako tayo ngayon. Ito, iba-ibang grupo rin to.
Pasa-pasa lang para dire-diretso yung paghahakot natin. Ayan, unti-unti na. Unti-unti na nababawasan doon sa baba ng uh, San Andres Sports Complex. Oh. Oh. Kahapon, puno pa to. Pag natanggal natin ito sa baba lahat, taas naman tayo. Ganun lahat, kunin natin. Ano yung basketball? Ito, iba, mano-mano. Ito, pangatlong hakot na namin to. Eh, nabawasan na mo, mga kamaso. Oh, bawasan na siya, oh. Konti na lang. Halos kalahati na yung nabawas. Ito na lang. Tsaka yung mga nasa taas. Mga nasa taas na lang. Ito, halos kalahati na. Wala na. Ito, last na ako na natin ito. Pang, pang-apat na barangay na to. Ano?
Tapos na kayo?
Last na po. Panlimang barangay na to eh.